You're like summer in the shade, like a sip of lemonade, and I love the taste. Oh, I love the taste. You're the only songbird sing like a lullaby of spring in the morning rain, in the morning rain. I'm gonna give you all my love. Wildflower, give you every minute of every hour, dancing the wind. You leave it whispering. I'm gonna give you all my love. Wildflower. You're a river running free, always where you're meant to be, and I'll go your way.
Let's go!
Yeah, I'll go your way. Through your heart and open
Ayun na, ayun na.
Pumasok ka na nga.
mind, color outside the line.
You know, Stacy. <laughs> Roxy pangalan, di Stacy.
Hi guys! Hi guys!
Huwag nang maglikot. Sige na. May sakit pa to. Sige na, go! Sige na, sakit. Batang makulit. Yeah! Mm, sige na. No? Hi! Hi! Ang galing talaga nga naman. Oh, sige na, go! Ay, sus. <laughs> Sige na.
Pana. Naglalangoy ba yan?
Sama ka?
Sama daw siya.
Sama ka? Sama ka? Hmm? Sama ikaw?
Bibilang ko nga yan ng ano sa mata.
Hmm?
Nagmumuta eh. Yung pusa ko nagmumuta eh.
Sama.
Inanuhan ko lang ng gentamicin.
Tara na.
Dali, paiwan ka dito. Sumama ka na doon para matanggal.
Kakagulo na.
Tara na, tara na.
Tara na, tara na.
Tara na.
Okay na kayo?
Okay na. Ano, kayo na lang.
Ready na, ready na?
Ready na.
Ready na?
Kayo na lang yung pupunta.
Okay. Gusto mo talaga siya. <laughs> Ah, sige na.
Siyempre, maliligo yan. Sige, sige, okay na.
Okay na. Sige, sige, bye-bye. Okay, babe kayo dyan ha. Bye-bye.
I'm gonna give you all my love. Wildflower, give you every minute of every hour, dancing the wind. You leave it whispering. I'm gonna give you all my love. Wildflower, wildflower, wildflower.
Ang ganda dito.
Nako, naligo na. Ano yan? <laughs> Ah, mga linta. <laughs> Tito Joseph! Liga na muna, liga na muna. Kanina nga ako, puro... <laughs> Anong tatlo lahat kamo? <laughs> Kitang-kita dito tayo parang linta yung mga bata. <laughs>
Go, go! Wag lang yung sa mata.
Kamusta naman?
Grabe, ang hirap ng yaya.
May anak? <laughs> Hindi pa pala kumakain yung mga yan, ano?
Bumili na kami itlog pugo. Oh, bangon ahaw na. Kain muna.
Kain muna, hindi pa kayo kumakain.
Kain muna, okay, kain muna. Kain, kain.
Ganda ng dagat dito, oh.
Eat first, eat, eat, eat.
Te, ano yung harang na yan? Net yan?
Oo, ne. Pa, kaya siguro walang ano.
Okay.
Oo. Oh, go na, go na.
Bakit parang may nakatayo doon sa gitna lang?
Ay, hindi kasi load doon sa may dulo, pwede ka doon, maglalakad ka. Kasi bato yun.
Ah, talaga? Ay, nato na. Ay!
Tayo, come on.
Tara na, sama na kay tita.
Zion, kakain muna. We will eat first.
Let's go!
Go, go, go in ano. Ayun, sarap ng panji baro.
Yay! Halika na!
Kain muna tayo. Go there, we will eat first.
Ano na, halika na. Kira. <laughs> Uy, mamaya na yan. Mamaya, mamaya na yan. <laughs>
Ano, okay na. Oo, masarap yung dagat. Ano, hindi ma...
Di maalat?
Hindi maalat.
Sakto lang.
Dito kayo, sa loob. Banto kayo.
Sige lang po. Mamaya na ako kakain pagka.
Ay, na.
Kain na kayo, Chu. Tara na.
Tanghali na, alas dose na. O, ito, plato.
Nag-snorkeling pa tayo.
Saan, te?
Tara lang.
<laughs> Lapit.
Gagawa tayo sa usawan.
Hindi ako na ibang magpupuntahan.
Ay, ito yung sausawan. O, Ella, pala.
<laughs> Nao, nauna ang ano. Nauna ang swimming bago sunblock. Ayaw niya nung sand pagbasa. Gusto niya yung tuyo yung paa.
Ayaw, ayaw niya.
Maarte yan eh.
Yung paa niya gumagano no.
<laughs> Maarte yung batang yan. Sarap ng kain nitong mga to.
Ay, ano, nasaan na si Seb? Nasaan na?
May plato pa, wala na.
Ay, ayun, teka.
Mamaya mo ka, tita.
Ano siya?
Mamaya na po.
Subuan mo o may kaya niya mag-isa, ano?
Ako na lang po susubo sa kanya, ta.
Ha?
Ako na lang.
Wait.
Wait lang, wait lang.
Dahil kunin mo si baby, nagsiselos na naman.
Mm. Daan na, bebe.
Akin na muna.
Okay, kay dada.
Akin na muna yan. Akin, akin, akin.
Daddy, daddy.
<laughs>
Selos ka na naman. Love, dito tayo sa loob.
Buhat na naman siya.
Oh, say hi ka muna sa kanila. Hi po! Hello po! Ay, mami. Mami na.
No! Ngipin mo. Ay, pag ba kumain ka ng ice cream, mawawala yan. Ha?
Naman ka muna.
What do you think? Lalo sa sakit, di ba?
Ano na naman?
Ano to? Makukulit eh.
<laughs>
Saan yan? Sa tubig?
Ano si Sir?
Ayan o.
Tingnan mo yung
Kumakain ng ano.
Tingnan mo si Kiray, oh, ba ito?
Wow, ang galing kumain.
Hmm, di ba? Kahit may sipon-sipon pa yan.
<laughs>
Tatlo na sila may sipon.
Dito ka maupo. Meron na. Dito.
Mahanap.
Papasok ko niyo yung bisita natin.
Papasukin niyo, Matthew, yung ating bisita.
Alisin mo yung baso. Sorry.
Yan.
Pasok ka na!
Dito ikaw, oh.
Halika na, pasok ka! <laughs>
Dito ka, dali. Mahirap kumain.
Dito ako. Dito na lang siya.
Hi! May bisita pala tayo eh.
Dito ka. Dito ka. Sa peso. Bato yata ito, eh, no?
Yun, ba tayo?
Dito. Malalim yata yan eh.
Why?
Ah, ba't yan? Mababaw yan. Ah, kabisado pala ni Raisa May yan eh. May tour guide pala tayo eh.
Hi, kumakain siya.
Dali mo na isang.
Ay, sa bola.
Dali mo isang balik mo isang.
Ano, iba-block niyo oh.
Kuha ka naman ng
May ano, may dark blue na part doon.
Saan punta?
Ano na yun?
Tapos ka na kumain? Liguan na. Liguan na pala to. Let's go na, let's go. Swimming na kayo.
Ligo na kayo, ligo na kayo.
Ang init, di ba? Grabe init. <laughs>
Mamaya na alisin yung ano, kainan niya.
Ready to swim na ang mga persons.
Ang mga tita.
Person.
<laughs> Natita and tita.
<laughs> Ito na naman kami sa ganap na ganap ang ano.
Parang ayoko maligo eh.
So, nagre-ready kami ng ano namin.
Welcome to my camera vlog.
Ah, uh, tawag doon?
Nice people.
Snorkeling gears kasi magaling kami mag-snorkel actually. Lahat kami expert eh.
Oo, oh, ba't ako matutulog?
Tingnan mo sila oh. Expert yan. Ito pa, expert.
Tamo, ayan, oh.
Oh, expert.
Ako, lalo na ako.
<laughs>
Expert.
Expert. Ayun oh, expert. <laughs>
Matulog.
Water.
Kung napipi.
Te, makikilagay lang po ako dito.
Oo.
Oo, na ano na to? Anong nangyari sa'yo?
Oo, kasi biyahe ng biyahe.
Kahapon Mamaya magugutom, magugutom.
Si
Ano yan lahat?
si baby mag-isa lang dito.
Okay guys.
Baby?
Ay, po si ano Ella.
Oh.
Okay lang.
Baby? Ano? Ginagawa mo dyan? Play lang ikaw dyan? Hmm? Ano sila oh? Ayaw mo doon? Nandun sila oh. Hey, wait! Yan.
My, my, cause you are Life was uncertain,
May malaki dito sa baba ko. Hindi ko alam. May malaki dito. Nasa ilalim ng bato. Bakit? <laughs> Te! May malaki dito. <laughs> Ayan na, te. May malaking isda dito nasa ilalim oh. Ayaw, ayaw. Yan, Kev, dyan, dyan, dyan. Oo, nandiyan pa. Anabulabog ko. Malalim yung sa bato, yung pag ano, pero yung, yung bato kasi aapakan mo. Ano?
Sound of your footsteps, distinct as you dance, the smell of coffee as you walk.
Dalawa. <laughs> Sila. Wala kami makitang isda dito. Maunti lang. Ganun lang kalalaki. Kaya pa? <laughs> Kaya pa lang walang nakikita. <laughs> Lena, dami oh. Ah, dami. So, alis na kami sa ano. Umalis na kami sa dagat kasi sobrang gulo na ng alon tsaka may nakita kami ano, mid-size na sa labay. So, sakto lang naman yung laki niya pero natakot na ako. <laughs> Yes? Yes, ano yan? Bantay ka ng pinto? Bakit? Bakit? Ano meron? May kakainin tayo? Ano kakainin natin?
Fishball.
Fishball tsaka?
Okay.
Ah, ito, hotdog.
Pili ka lang dyan.
Hmm, ang... Baby! Saan ka galing?
Saan ka punta?
Ha?
The moon.
Saan to galing? Ikaw talagang bata ka.
Asan yung pang
Hi, Roxy. Naligo ang Roxy.
Ay, ito yung sandok.
Yung sandok na kaya na.
Ito, ito. Ito, ito, ito.
Hawak mo, Roxy, baby. Baby.
Meron.
Hawak mo, Roxy.
Ito nga dyan din.
Hawak mo, Roxy. Hawak mo, Roxy. Dali. Ten. Hawak niya ni Roxy. <laughs> Sige, hawak mo si Roxy.
Hey! Oh, asan na? Ayan, Roxy. Come on, Roxy. Sige. Ta tali siya. Yeah. Oh, yan. Sige. Yan, yeah. Punta ka dun. Susundan ka niyan. Sige. Oo. Sige. Ano, come on. Then. Ayan, anak mo. Oh, punta ka kay mami, dali. Dali. Saan na yung dalawang boys? Para saan yan?
For the fishing.
Hmm.
Nalulungkot tayo. Look, oh, the waters go out.
Kapatid mo, tignan-tignan mo ha. Sep! Okay ka lang?
Jellyfish na
Wala sa alon. Zion, careful ha. Ha? Wala. Ah, aray ko. Oy. <laughs> thirty, tingin dito, dito. thirty, thirty. Hi. Ayun na, thirty! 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 <laughs> Ayun na, ayun na! Oh no, Sep, Sep! Ayun na, na, na! <laughs> Ayan, ayan, malakas yan. Ayan na! Ayan na!
Malaki yan, malaki.
Ayan na! <laughs> Ayan pa, isa! Ayan na! <laughs> Ha? Ikaw? Halika dito, may lobo ka pa. Nilagyan siya ng mami niya ng lobo para hindi siya mawala. <laughs> Oh! Saan na? Ayun! Ayun, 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 Sep! Ayan na! Ayan na! Zion! <laughs> Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Woohoo!
Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun mo, ayun mo. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ayun na. Oo. Ah. Ah.
Hello, guys! Hello, vlog! Hello, vlog! Welcome! Welcome to the sea!
Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair. Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer. In times that are changing and when hope is fading, I know I can turn to your embrace. 'Cause there's so much beauty under your heaven, and I'm grateful every day. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Mm-mm. Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer.
Oh, I lean on you when I lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer.
Masaya ka naman sa birthday mo, Chi.
Yes.
Happy ka doon sa tatlong araw na birthday mo.
Grabe yung birthday. Four days.
Ha? Aray ko.
Four days.
Ha? Oh, four days! Four days! Nagdadagdag! Patay tayo dyan! <laughs> Yung pang four days, ano yun? Ano gagawin natin sa pang four, pang fourth day?
S M.
S M! Go ate! Ang galing talaga ni ate! <laughs>
Kizuna!
I'm gonna give you all my love. Wildflower, give you every minute of every hour, dancing the wind.